Sa malayong kabundukan ng Silangang Visayas, may baryong kung tawagin ay Baryo Malimaw. Kakaunti lang ang nakakaalam sa baryo na ito at ang mga lokal doon ay bihirang umalis sa kanilang lugar. Mula pa noong panahon ng mga ninuno, pinaniniwalaang mayroong isang nilalang na nagpaparamdam tuwing sasapit ang hating gabi. Isang masamang espiritu na walang awa sa mga naliligaw o nagpapakita ng kawalang galang sa kanyang lugar. Magsisimula ang kwento natin kay Aling Teresing, isang matandang magbubukid na halos buong buhay ay ginugol na sa baryo. Kilala siya ng lahat bilang isang tahimik ngunit mapagmasid na taga-baryo. Siya rin ang tagapagkwento ng mga sinaunang alamat, na isa rito ay ang tungkol sa isang duwende na may nakakatakot na anyo, namumula ang mga mata, at may mga pangil na animoy hayop. Sinasabi niyang minsan nakita raw niya ito sa kanyang likod bahay at mula noon, araw-araw siyang nagsusunog ng kamangyan at nag-aalay ng pagkain sa malaking puno ng balete sa kanyang bakuran. Isang gabi, bandang 2:00 na madaling araw, napukaw si Aling Teresing ng isang malakas na kalabog mula sa kanyang pintuan. Sinilip niya mula sa bintana ang paligid, ngunit wala siyang makita. Tahimik ang baryo, pero kakaiba ang pakiramdam niya. Parang may tumatagos na lamig sa kanyang balat. Isang bigat na nagpapahiwatig ng panganib. Sinubukan niyang balewalain ito. Ngunit habang binabagtas niya ang landas pabalik sa kanyang kama, narinig niya ang mabagal na hakbang mula sa labas ng bahay. Nagpasya siyang sumilip muli sa bintana at dito, nakita niya ang anino ng isang matangkad na nilalang. Nakatayo sa harap ng puno ng balete. Ang anyo nito ay payat, halos butot balat, at ang mukha'y natatakpan ng mahabang buhok. Parang naaagnas ang balat nito at ang mga matay nag-aapoy na pula. Bumulong ito sa malamig na tinig. "Sino ang may tapang na bumalik sa aming lugar?"
Takot na takot si Aling Teresing. Sinubukan niyang magdasal, ngunit hindi siya makapagsalita. Parang naipit ang kanyang lalamunan. Sa halip, pumikit na lang siya at tahimik na humiling na sana'y mawala ang nilalang na iyon. Subalit kinabukasan, isang kakaibang balita ang kumalat sa baryo. Si Mang Juan, ang kapitbahay ni Aling Teresing, ay natagpuan sa ilalim ng balete. Nakabuka ang kanyang bibig at ang mga mata na parang nakakita ng kung anong nakakatakot bago siya namatay. Walang anumang sugat sa kanyang katawan, ngunit ang mukha niya'y puno ng takot. Isa sa mga magsasaka ang nakakita ng kanyang bangkay at agad itong ipinagbigay alam sa lahat. Nagsimulang kumalat ang takot sa baryo. Kung sino-sino na ang nagtatangkang mag-imbestiga sa puno ng balete. Ngunit bawat isa sa kanila ay nagkakasakit o kaya'y may nararamdamang kakaiba pagkalipas ng ilang araw. Sinabi ni Aling Teresing na isang masamang pahiwatig iyon. Naniniwala siya na ang mga nilalang na nasa ilalim ng puno ay nagagalit dahil sa pagtapak ng mga tao sa kanilang teritoryo na walang paggalang. Makalipas ang ilang gabi, isang grupo ng mga kabataan mula sa kalapit baryo ang nagtangkang pumasok sa baryo Maalimaw. Dala ang kanilang mga cellphone at flashlight upang idokumentaryo ang kababalaghang nangyayari. Sina Carlos, Maribel at Dodong ang nangunguna sa grupo. Mga magbabarkadang sanay sa katatakutan, ngunit hindi pa kailanman nakaranas ng tunay na kilabot. Sa pagsapit nila sa baryo, naramdaman agad nila ang kakaibang klima. Ang hangin ay mabigat at tila may mga matang nakamasid sa kanila mula sa dilim. Binagtas nila ang daan patungo sa balete, kung saan sinasabi na pagpapakita ang nilalang. Tila nag-aalangan si Maribel, ngunit inudyukan siya ni Carlos. Walang kwenta ang lahat ng ito, haka-haka lang ng mga matatanda.
Nang sila ay makarating sa puno, binuksan nila ang mga ilaw ng kanilang cellphone at sinimulan ang pagkuha ng mga larawan. Napansin ni Dodong ang isang parang anino na dumaan sa paligid nila. Ngunit hindi niya binigyan ng pansin. Nang mapansin nila ang bangkay ni Mang Juan sa ilalim ng puno, nagsimula nang manginig si Maribel. "Baka naman totoo ang sinasabi ng mga matatanda," bulong niya. Biglang naramdaman ni Carlos ang malamig na dampi ng hangin sa kanyang batok. Nang lingunin niya ito, bumungad ang isang matanda na nilalang na halos mukha ng kanyang kalansay ang anyo at may mga matang nagliliyab. Napasigaw si Maribel, ngunit bago pa siya makatakbo, isang malamig na kamay ang humawak sa kanyang braso. Isa-isang bumagsak sa lupa ang mga kabataan, tila nawala ng lakas. Kinabukasan, walang nakitang bakas sa mga kabataan sa baryo. Tanging ang mga cellphone nila ang naiwan sa ilalim ng puno. At sa video na naiwan ay makikita ang kanilang mga takot na muka habang palapit ng palapit ang anino ng nilalang sa kanila. Ipinakita ang video sa mga opisyal ng bayan, ngunit walang makapagsabi kung ano ang tunay na nangyari. Mula noon, wala nang naglakas loob na bumalik sa ilalim ng balete sa Baryo Malim-aw. Ang puno ay pinaliligiran ng mga babala at bawat gabi, nadidinig ng mga tao ang boses ng mga nawawalang kaluluwa. Mga tinig na tila humihingi ng tulong, ngunit walang makalapit sa lugar. At sa pagdaan ng mga taon, patuloy pa rin ang buhay ng alamat ng Baryo Maalim-aw. Isang paalala sa mga tao na mag-ingat at magbigay galang sa mga bagay na hindi nila lubos na uunawaan. Sa huli, wala nang makakapagsabi kung totoo nga ba ang kwento o gawa-gawa lamang ito ng mga matatanda. Ngunit sa bawat gabi na may pumapatak na ulan at lumalamig ang hangin, ang takot ay muling bumabalik sa baryo. Nagpapaalala sa lahat na ang Baryo Maalim-aw ay isang lugar na hindi basta-basta pinapasok ng sino man.